Mga kasama, yari kita diri subong sa Sitio Kamunsila, Barangay Ginturilan sa banwa sang San Enrique, kung sa diin nagapuyo ang overseas Filipino worker nga nagtaliwan kahapon nga adlaw, Hulyo trese, sa Israel, mga kasama, matapos nga ginatake sang Iran ang Israel sang tinalikdan nga Hunyo kinse. Madumduman nga ining si Lea Mosquera, mga kasama, isa ini siya sa mga uh, Pilipino nga biktima sa nga pagpang-atake sang Iran sa Israel, mga kasama, kung sa diin kapin isa ka bulan ini siya nga yara sa intensive care unit o kung I C U sa isa ka ospital sa Israel bangod nga uh, ang ila nga flat, mga kasama, no, ang uh, naiguan sang uh, ballistic missile sang tinalikdan nga Hunyo. Naibaluan naton kag nakuha diri naton nga information, mga kasama, sa utod, isa sa mga siyam ka utod o kung walo ka utod ni Lea, mga kasama, nga ining uh, si Lea Mosquera is uh, nag, uh, tra- nagatrabaho bilang uh, caregiver sa nga tinalikdan o kung nagsugod na siya sa bilang caregiver sa Israel sang year two thousand eight, mga kasama, kag magasaulog pa kuntani sang iya nga kaadlawan sini nga bulan sang Hulyo, ika singkwenta kuntani nga kaadlawan. Kag kaupod ni Lea sa Israel, mga kasama, is amo ang iya nga utod man nga si uh, Joy Mosquera, ika uh, pito sa mag-ulutod, mga kasama, kung sa diin nauna-una lang gid na siya sa isa ka tuig sa uh, Israel, mga kasama, kung sa diin ini si Joy ang uh, nagtatap, nagbantay sa ospital sa iya nga utod sang ini siya ang na-ospital, mga kasama. Naibaluan naton nga siyam ini sila nga mag-ulutod, tatlo ang mga kalalakinhan kag anom ang babayi, mga kasama. So initially, mga kasama, based sa mga nakuha naton nga information, natabo ini nga insidente sang day off ni Lea kag nagtiner lamang ini sila o kun siya sa flat, mga kasama, sang natabo ining uh, pagpang-atake o kon missile attack, mga kasama. Kag uh, sa sumugod nga nagpadulong si uh, Lea sang tuig dos mil otso sa may uh, uh, Israel, two thousand thirteen ang last niya nga puli, kag nauna nga bes nga nagpuli diri sa Pilipinas sang nagtaliwan ang ila nga iloy, mga kasama. Kay nahibaluan naton nga wala ini sang kaugalingon nga pamilya si Lea, apang siya ang nagasuporta sa iya mga kahinablusan, mga kasama, nagapa-eskwela, nagabulig sa mga galastuhon sa pang-adlaw-adlaw sa mga high school and uh, elementary kag uh, mga college niya nga mga uh, hinablos. Kag ini siya ang uh, anay uh, treasurer man Sang ah, barangay ah, Gintuliran sang ah, mga tinalikdan nga tuig antes pa ini siya nga mag-abroad bangod nga ikaduha ang nga ah, pungsod ini nga gintrabahuan ni Lea, mga kasama. First is amo ang Qatar, then sini ang sa Israel. So um, ah, satisfied man ang ah, pamilya ah, Mosquera sa bulig nagikan sa gobyerno such as ang ah, D M W, ang ah, embassy kag iban pa nga mga hanay sa nga gobyerno nga nagatatap kag nagabulig sa aton nga mga O F Ws, especially sa kaangay sini nga pungsod nga apektado man sa ah, kinagamo, mga kasama. So uh, bantayan naton ang uh, progress bangod nga ti uh, limitado ang uh, hatag nga information sa nga pamilya kag ti ginaamat-amat Manila, no, uh, baton ang ining uh, insidente o kon na hitabo sa ilang nga pamilya, mga kasama, apang ti ah, sila ang naghatag lang sa aton nga mga initial nga information. So live diri subong sa banwa sang San Enrique together with Radyoman Larry Trinidad, ini si Radyoman Cheng Santillana, D Y H B Tatak R M N.